Bago siya naging pangulo, okay, kumampi siya kay Duterte, sa mga Duterte. Dapat kung alam mong maraming kaso yan, kung talaga mamamatay tao yan, hindi ka na kumampi sa kanya. Anong ibig mo lang sabihin? Kumampi ka sa kanya noon para kumuha ng boto. After that, ngayon, parang tapos na tayo. Okay? Pwede na kitang ipamigay. Anong tawag mo doon? Kung talaga may paninindigan ka, dapat noon pa lang, hindi, hindi ako kakampi sa'yo dahil mamamatay tao ka. 'Di ba? Marami kang kaso sa war on drugs, 'di ba? Bago ko tapusin ang video, gusto kong iwanan sa inyo ito. Dala natin ang pamana ng ating mga ninuno, mabuti man o masama. Ngunit kung hindi mo gusto ang iniwang pamana at ayaw mong mamuhay ayon dito, kumilos ka at baguhin ito sa sarili mong henerasyon. Kakabsat ken.